Sa pagdiriwang po ng Pentecost Sunday, naganap po ang isang pambobomba sa Santo Niño Chapel doon po sa Cotabato City. Habang nagmimisa, isang granada ang hinagis at nagresulta po ng pagkasugat ng dalawang individual. Panoorin po natin ang naging balita dito.
Pinasabugan ng granada ng mga hindi pa nakikilalang suspek ang loob ng isang chapel kahapon sa may Rosario Heights three, Cotabato City. Base sa report ng Public Safety Office Cotabato City, nangyari ang insidente bandang mga alas onse ng umaga sa gitna ng isinasagawang misa doon. Dalawang lalaki umano na sakay ng isang motorsiklo ang bigla na lamang naghagis ng granada sa chapel at saka tumakas. Sugatan ang dalawang biktima dahil sa pagsabog, kabilang na ang isang senior citizen. Mariin namang kinondena ng mga lokal na opisyal doon ang insidente. Sa ngayon ay patuloy pang tinutugis ang mga suspect.
Ang pangyayari nga pong ito ay hindi na bago po sa lugar, kaya nagdudulot po ito ng takot sa mga tao doon. Ito po ay nagdudulot ng matinding takot at trauma sa mga residente. Kagaya na lamang po ng mga saksi, ang mga taong naroon during sa misa na yon at ang mga biktima ay maaaring makaranas po ng pamatagalang epekto sa kanilang kalusugan pangkaisipan, tulad na lang po ng tinatawag natin na post-traumatic stress disorder. Kadalasan po ng target sa pambobomba sa naturang lugar sa Cotabato City ay yung mga simbahan o yung mga chapel nating mga Katoliko. Kaya isa rin po ito sa mga pinagtataka natin. Paano ba nahaantong sa ganitong pangyayari? Well, nagkaroon po tayo ng mga pagsusuri. Isa po sa mga pangunahing dahilan ay ang religious conflict sa pagitan po ng Kristiyano at ng Islam. Ang Cotabato City po ay bahagi ng tinatawag nating Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kung saan ang populasyon ay binubuo po ng mga Muslim at Kristiyano. Ang mga lugar kagaya po ng mga simbahan ay nagiging target dahil po sa kanilang simbolismo at dahil maaari itong magdulot po ng matinding takot at gulo sa komunidad. Ibig sabihin, nasa intensyon talaga nila na magtanim ng takot sa mga tao doon. Kaya isa rin po yan sa mga pinagtataka natin. Kung yung mga target doon ay yung mga Kristiyano, sino pa kayang may lakas ng loob na gawin ang mga karumal-dumal na gawain ito? Isa lang po ang totoo. Tayo mga Kristiyano ay tinuturuan na pahalagahan ang buhay at kahit ibigin po ang mga kaaway. Ngunit may mga miyembro talaga ng ibang reliyon na handang pumatay alang-alang po sa kanilang pinaniniwalaan. May mga grupo po sa rehiyon tulad ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters at ng iba pang mga militante na may mga adhikain laban po sa gobyerno o iba pang mga grupo, lalong-lalo na po sa mga Kristiyano doon. Ang pag-atake po sa mga simbahan ay maaaring maging bahagi po ng kanilang estratehiya upang maghasik ng takot at ipakita po ang kanilang kapangyarihan o ipadama ang kanilang pagtutol sa gobyerno at sa patakaran nito. Kaya isa rin po ito sa mga ikinababahala po natin sa lugar doon. Maliban nga po sa usaping reliyon, ang matagal ng kasaysayan ng karahasan at alitan sa pagitan po ng iba't ibang grupo sa Mindanao ay nag-ugat sa mga isyo sa lupa, diskriminasyon at uh, paghihiwalay sa mga komunidad. Ang mga pagkakawatak-watak na ito ay naging sanhi po ng paulit-ulit na karahasan at paghihiganti kung saan ang mga simbahan ay minsan nang naging target dahil po sa kahalagahan ng mga ito sa komunidad ng mga Kristiyano doon. Now, dahil sa naganap ng pangyayaring ito, ano bang dapat na maging tugon po natin dito, maliban po sa mga aksyon na ginagawa po ng gobyerno doon? Well, una po dito, panalangin at pagtitiwala sa Diyos. Mahalaga pa rin po ang panalangin para sa kapayapaan at proteksyon. Ang pagtitiwala po sa Diyos ay nagbibigay po ng lakas at pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Pananalangin para sa mga biktima, sa kanilang pamilya at maging para sa mga gumagawa ng karahasan ay isang paraan upang ipakita po ang pananampalataya at pag-asa sa pagbabago. Sunod, pagpapatawad. Bagamat mahirap po, hinihikayat po tayo mga Kristiyano na magpatawad. Ang pagpapatawad po ay hindi nangangahulugan ng pagtanggap o pagwawalang bahala sa kasamaan, kundi isang hakbang tungo sa pagkakasundo at kapayapaan. Sinasabi nga po ng ating Panginoong Hesukristo, Matthew chapter five verse forty-four, "Ngunit sinasabi ko sa inyo, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo." Pangatlo po dito, pakikipag-ugnayan at pag-unawa. Mahalaga ang pakikipag-ugnayan po sa ibang mga grupo upang mapalalim po ang pag-unawa at respeto sa isa't isa. Ang tinatawag po nating interfaith dialogue o pag-uusap sa pagitan po ng iba't ibang reliyon ay maaaring magtulak po sa mas malalim na pag-unawa sa mga pinagmulan ng alitan at makahanap po ng mga solusyon para sa kapayapaan. Sunod dito, pagtaguyod po ng katarungan at kapayapaan. Ang pagtugon po sa kaguluhan ay hindi lamang tungkol sa pagpapatawad, kundi pati na rin po sa pagtutulak para sa katarungan. Dapat magkaroon po ng mga hakbang upang tiyakin na ang may mga may sala ay mananagot sa kanilang mga ginawa. Ngunit ito po ay dapat gawin sa paraang makatao at makatarungan. Ang pagsuporta po sa mga hakbang para sa kapayapaan at katarungan ay mahalaga. So ayan po mga curious, isama po natin sa ating panalangin ang mga pangyayaring ito, lalong-lalo na po ang kapayapaan sa Cotabato City. Kahit anuman po mangyari, maging matatag po tayong Katoliko sa salita at sa gawa, at sa kahit anumang sitwasyon, ipakita po natin na tayo'y hindi natitinag sa mga pangyayaring ito. At again, ito po si Mister Curious Catholic na nagsasabing maging isang tunay na Katoliko sa salita at sa gawa, at maaari nyo rin po itong ipakita sa pamamagitan po ng pagsuot ng ating Catholic t-shirt na available na po para sa inyo. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hi, I am Sister Lotlot from Roxas City. I am a visually impaired person. Nag-aalinlangan ka ba tungkol sa iyong pananampalataya bilang isang Katoliko o ikaw ay hindi Katoliko? Narito na ang kasagutan ng iyong katanungan. At kung gusto mong hahanapin ang katotohanan, hanapin, ibahagi at mag-share si Mister Curious Catholic. See you sa Mister Curious Catholic!
I am Catholic. I am alive.
I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.